Lahat tayo may kakayahang makatulong. Yan ang aming paniniwala.
Kami ang One Anthem Project! Ang One Anthem Project ay grupo ng mga musikero, makata at visual artist dine sa atin sa Batangas. Nagsimula sila sa layuning mabigyan ng entablado ang mga Batanggenyong may talento.
Na naging daan patungo sa mas malaking layunin nila, ang makatulong sa kapwa. Ha? Paano? May mga programa silang tulad ng
Musika Bahagi,
Iskaparate,
Pumalaot,
At Time Purse,
Dine, sila ay nangangalap ng pondo na ang malaking bahagi ay pumupunta sa iba't ibang sektor na may pangangailangan. Bata o matanda, may talentong pang-entablado, pang-opisina o pang-kalye, kumanta, magpinta, maglaro, o tumugtog.
Basta bukal sa puso ang pagtulong, ay kayang-kaya natin lahat ito.
Dahil sabi nga ng One Anthem Project,
Pag-ibig
sa ginagawa.
Gawin
para sa kapwa.
Kabilis ka! Ay marami pa! Hanggang sa huli!